Hello mga ka-oray, good morning. Updating sa aming buhay dito sa US, Texas. Ito na yung aming back porch. Ito siya. Hello! Hello, Lola Cat! Ito yung aming grandmother cat or Lola cat. Ito siya. Ayan, falls na. Umpisa na ng falls kaya nangahulog na yung dahon. Ayan. Itong ang tanim kong mga kalabasa, inano ko na, tinanggal ko na kasi wala nang dahon at saka yung bunga may inuuod na sila kaya pinagtatanggal ko at binigay ko sa aming mga hayop. Ayan. Ito na yun, wala nang kalabasa. Tapos yan na ang aming greenhouse. Ayan na yung greenhouse. Naka ano na siya, nakapinta na ng green at may nilagyan namin ng dingding sa baba at yung sa taas lagyan namin ng dingding na yung ano ba yan, yung pang greenhouse na dingding, yung pang dingding. Tapos ito na siya dito. Ito yung mga tangki namin, green. Ang ganda ng pagka-green. Kasi ganito talaga ang pagka-green ang gusto namin. Kaya yung greenhouse namin, yan. Pareho siya ng kulay. Yung ano lang, yung sa baba kasi yung ginamit naming sin yung or tin. Ano ba yun sa Tagalog yung sin? Ano siya, may pintal na. Iba yung pagka-green niya. Baka pintalan din namin ng ganyan nga green, yung katulad ng ganito nga na green. Ayan. Tapos, andun yung aming mga kambing. Andun sila. Ayun, pinalabas na namin kasi malalaki na yung mga anak ng aming mga kambing kaya pwede na silang maglakwatsa dito sa aming pasture or sa tawid. Ayan to. Mayroon kaming sinampay. Yung anak ko naglaba. Kaya ito na, wala na kayong makikitang kalabasa kasi pinagtatanggal ko na. Ayan, ito na yung hindi pa nataniman namin yung mga landscaping kasi hindi pa kami nakahaul ng compost soil. Ayan sila. Kasi next year pa namin to taniman eh. Kaya okay lang. Tapos yung dito banda, nilalagyan na namin ng tiin para magpile uli kami ng magawa uli ng panibagong landscaping dito. Ayan, papunta doon yung hanggang doon sa may kakahuyan. Yung mga fruit, hindi pala sa kahoy, yung sa fruit lang, yung sa prutas lang. Ayan, ganyan lang. Falls ngayon eh, kaya yung nag-iba na yung kulay ng dahon ng kahoy. Kasi mahuhulog yan sila. Pag nasa ano na, pag nasa October last week, mawala na yung dahon. Kaya yun. Dito pala, nilinis ko dito sa gilid. Minamawer ko hanggang doon. Hanggang doon sa may kalsada. Yun, kayong may koral doon. Minawer ko yun doon para malinis yung palang, para walang maligaw na mga ahas. O sige mga kaoray, hanggang dito na lang yung aking video.